Dalawang kabayan na magtuturis sana sa UAE ang hindi pinayagang makapasok sa Dubai dahil nga sa dami ng tattoo nito. Kung sa ilang Asian country na napuntahan nila ay ina-allowed ang ganyang tattoo, pero karamihan sa mga GCC country, lalong-lalo na sa Dubai, ay mahigpit itong pinagbabawal. Lalo na kung hindi halos ma-scan ang mata mo dahil sa dami ng tattoo na nakalagay rito. Karamihan kasi sa mga GCC country ay nire-require nila ang eye scan bago ka makapasok sa isang bansa. Sinabi pa nga ng lalaki sa video na masyado raw magulo ang sistema at patakaran sa Dubai. Dahil nung huling pumunta naman daw sila ng Hong Kong at Thailand ay wala naman daw silang naging problema tungkol dito. Dahil ang pagkakaalam nga nila dito raw sa Dubai or UAE ay isa naman daw itong open country. Kaya nagtatanong nga sila bakit ganun daw ang nangyari na trinato raw silang parang kriminal at basura pagdating nila sa Dubai Airport. At sinabi pa nga ng isang kabayang babae na na-discriminate daw sila at hindi napayagang makapasok sa Dubai para makapag-tourist doon.
Yo, what is up? It's your boy, Solar Boy. So ayun, nandito nga tayo sa Dubai Airport at makikita nyo naman sa Bilyones ang aking asawa medyo problemado dahil nga hindi ma-scan sa immigration yung mata ko para makapasok as a tourist for 4 days. So may visa naman kami, kaso nagka-problema daw sa pag-scan nila, dito ma-scan yung mata ko. Kaya ito, dito na nagsimula yung aming problema kung saan saan nga kami dinala niyan. After ng biyahe namin from Manila to Beijing, Beijing to Dubai, bali nasa 20 hours yata yun. Bali nakarating kami dito sa airport ng Dubai mga 4:30 to 5 AM. Kasama yung mga pag-delayed flight tsaka yung ano namin, mga pag-waiting namin. At eto na nga, andito na kami nilagay sa holding area. So marami kami nakasama dyan na iba't ibang case na naka-hold yung mga passport nila. At sa sobrang puyat na rin, tamang tulog na rin ako dyan at sisa nasa may female area. At eto makikita nyo dyan yung mga female section kasama yung mga bata. Actually marami kami gustong tanong kung bakit ganun, bakit ganito sa immigration. Kaso sobrang hirap nila kausap, mga suplado, medyo masusungit. Grabe, sobrang iba ng culture nila. Tsaka yung sistema nila dito sa Dubai, napakagulo. At medyo hindi pa rin ako makapaniwala dyan kasi pagkakaalam ko open country na to.
Ha? Na-request mo?
Oh.
Sa Pilipinas niya ito gawin. Ay, this is what you call airport tour. Hiling, saya-saya. Huwag kang mag-alala, web. Sasamahan kita. Sasamahan kita. Ha? Huwag kang mag-alala. Kahit ikaw lang na-deport, sasama ako pa uwi. Siyempre, hindi kita iiwan.
Very good.
Ano ba yun? Ako lang tutuloy. Hindi pwede yun. Grabe to nangyari sa amin ngayon, guys. Hindi ko akalain. Sa palabas ko lang ito napapanood din. Sa movie lang. Yung mga nahuhold sa isang kwarto na sobrang tagal. Tapos pinagpasapasahan yung passport namin. Grabe. Goodbye, Dubai. Ba't nga ba tayo de-deport? Ba't nga ba?
Hindi nila mascan yung mata ko.
Yun lang. Toothbrush.
Sa Hong Kong naman tsaka sa Taiwan pwede. Dito lang di pwede. Alright. My good friend. <laughs> So ayun, may naging tropa nga tayo dyan kasama natin sa holding area at pinapaliwanag niya nga yung sa kaibigan niya nakalusot naman kahit may eyeball tattoo. Then at baka daw hindi lang talaga ako trip nung immigration. At sinabi ko rin sa kanya na parang okay naman yung eye scan ko at parang hindi lang talaga ako trip papasukin ng immigration.
Ano yun, may green?
At eto kahit papano in-enjoy na lang namin yung duty free dito, kung ano mga bagay na pwede namin enjoy kahit hindi kami nakalabas ng Dubai. Actually si Sabi Leones, yung asawa ko, pwede siyang lumabas pero mas pinili niyang makasama ako. Sabi nga namin, mas magiging mahirap sa amin pagka magkahiwalay kami. Kaya naman kahit naging palaboy kami dito sa airport sa Dubai, eh, masaya kami dyan.
Di bale walang ligo, basta masarap pagkain.
At nalaman nga namin na hindi nila naasikaso yung flight namin pabalik agad ng Pinas. Kaya nga dito muna kami matutulog sa sofa ngayong gabi. At napakalamig nga dyan kaya maaga rin ako nagising at nagalmusal. Kaya naman wala kami magagawa dyan kundi puro pass your paper dyan para sa aming pagkain. <laughs> Meron pala sila veggie ano, burger sa McDo.
Day 3. Day 3 at Dubai Airport. No ligo, no toothbrush.
Bagong palit ang medyas at panty.
Yeah. Yeah.
<laughs> Pagastos pa. Ano ba nangyari? Ba't hindi ako pinapasok? Ang tawag doon na ano ako na hindi na ano.
<laughs> Discrimination. Totoo naman eh. Totoo naman eh. Hindi talaga tayo pinapasok.
Anong tawag doon? Sinasabi nga ako doon.
Refuse.
Na-refuse ako. Una, pagkakaalam ko nung una dahil sa hindi mascan yung mata ko.
Oo.
Pero nung bumalik sa immigration, bagong set ng mga ano ron, mga officer, tinignan nila yung record ko. Binasa nila doon na refuse daw pala ako. Sabi ko kasi baka pwedeng i-rescan yung mata ko, baka kung yun lang ang problema, pwede rescan.
Hindi, nag-refuse sila na itry kasi nga daw dahil na daw pala sa tattoo mo.
Oo.
Ayaw na nilang itry mag-scan kasi nga yung tattoo mo na yung problema, hindi lang yung mata mo.
At after nya, nag-decide kami na humanap ng maayos na matutulugan tsaka syempre makaligo na rin ng matindi. Kaso nga lang wala sa amin yung bagahe kaya yung damit namin ay yun pa rin.
Ano, don't do that to us. Makikipag-away na talaga ako, babe. Grabe, oo nga.
Oo nga, oo nga. Rin kanina naghihintay kami sa migration dito sa China. Ano, we have a 7-hour flight. We didn't eat anything. They don't give us food in the airplane.
Uy, pareho tayo.
So, wala na ganun.
Oo, pareho tayo. Ako naman,
Tapos, sabi ko sa, we need to eat now. What's happening? It took so long. We didn't do anything wrong in Dubai.
Pareho tayo nang naisip.
<laughs>
Ako naman, why are you keeping us, and why are you keep us waiting here, ganyan, ganyan. Tapos, Dubai treat us like immigrants and criminals. We didn't do anything. Parang nang trip na ako. Why are you doing this to my husband?
That out, tas
We just want to visit Dubai and we want to tour, ganyan, ganyan.
Oo.
Tapos why ano, Dubai treat us garbage there in the airport, mga ganyan.
Ang masasabi ko lamang sa video na ito, isa nga ang Dubai sa lahat ng GCC countries na may advanced system pagdating sa mga airport. Hindi lang talaga sila pinapasok sa Dubai dahil nga sa nakikita nyo na halos mapuno na nga ng tattoo ang mukha ni kabayan at itim na itim nga ang mata nito dahil sa tattoo, na dahilan nga halos para hindi ito ma-scan sa immigration. Sa pagkakaalam ko nga ay hindi naman pinagbabawal ang pagkakaroon ng ganyang tattoo sa Dubai. Pero kung ganyan naman karaming tattoo kay kabayan na halos mapuno na nga ang kanyang buong muka, ay hindi talaga siya papapasukin sa Dubai or sa UAE airport at sa kahit paanong GCC countries. Sa mga kababayan ko nga nagtatrabaho sa GCC countries, anong masasabi nyo sa mga naging experience ng dalawa nating kababayang ito? At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na nilalabas natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.